Mama, uwi ka na dito. Mama. Amo ko na Papa.
Nakakaawang pagmasdan ang batang ito, umiiyak habang nagmamakaawa na sana'y umuwi na sa kanila ang kanilang ina na isang overseas Filipino worker na di umano'y nag-abandona sa kanila. Ayon sa Facebook post ng mister na si Michael, na magpasya raw na magtrabaho sa ibang bansa ang kanyang misis, sinuportahan niya raw ang gusto nito. Pero nang umuwi na raw ito sa Pilipinas, sa halip na sa kanilang bahay tutuloy, ay mas pinili pa raw nitong magtago. Hindi raw nila ito mahagilap kung saan lupalop ito ngayong nagtatago. Ni hindi man lang daw ito nagparamdam sa kanilang mga anak na maliliit pa, na edad tatlo, dalawa at isang taong gulang na puro pa raw mga sakitin. Ayon sa mister, sabik na sabik na raw makita ng mga bata ang kanilang ina. Lagi raw ito hinahanap kapag makakita raw ng eroplano, sinasabi raw ng mga bata na nasa loob ang kanilang mama.
Ano, airplane?
Sino yun?
Mama ko.
Nandun?
Mm-mm. Doon, oh, tumago.
Nasaan?
Doon, oh, nasa dahon.
Ang airplane ni Mama?
Mm-mm. Mama, uwi ka na dito.
Ayon naman sa komento ng isa sa mga kaibigan ni Kabayan, kahit daw na pinasahan ito ng mga video ng kanyang mga anak na umiiyak at hinahanap siya, ay hindi daw naantig ang puso nito. Ganito kabato ang puso nitong ating kabayan.
Uwi ka na dito, Mama. Mama ka dito.
Uwi ka na, Mama.
Mama. Uwi ka na, Mama. Michael.
Dagdag pa sa post ng mister, napag-alaman umano niyang muling mangibang bansa ang kanyang asawa. Sinabi raw ito sa kanya ng isa sa mga kaibigan ng kanyang misis dahil sa naawa daw ito sa sitwasyon ng mga bata. Rason umano ng kanyang misis, kaya hindi umano siya nagpakita sa mga bata dahil sa nag-aaral umano siya para makabalik sa abroad. Ngunit duda ang mister na baka sa ibang lalaki ito umuwi dahil sa kahit tawag daw ay hindi man daw nito makuwang kumustahin ang mga bata. Ni hindi rin daw nila ito matawagan dahil sa binablock raw umano sila pati ang mga kapatid at magulang nito. Dahil ayon sa post ng mister, may una umanong pamilya ang kanyang misis, inabandona din daw umano nito ang unang anak at unang asawa nang umuwi ito galing ibang bansa, na tila parang ito rin daw ang ginawa sa kanya ngayon. Inabandona siya at ang kanyang tatlong mga anak na maliliit pa para sumama sa ibang lalaki. Kaya't nanawagan ngayon ng tulong ang mister sa publiko na tulungan silang mapaabot kay Senator Raffy Tulfo ang kanyang problema sa kanyang misis para daw ma-hold ang passport nito at nang hindi na raw ito makaalis ng bansa. Kahit mga kamag-anak nito ay gusto ito ipatulfo itong ating kabayan para daw mabigyan ng leksyon dahil hindi umano tama ang ginawa nito sa mga bata na may mga sakit pa. Ano ang masasabi niyo sa video ito mga kababayan? Tila parang matigas pa sa bato ang puso ng ina ng mga bata.
Nagmamakaawa yung mga anak niya, may mga sakit pa, pero nakuha niyang di pansinin.